Buenos dias, damas y caballeros. I'm so happy to be back at the Vlogcaster Cave, <laughs> or ang tawag natin, Bad Cave. <laughs> Kasi ito nang tawag ko sa office ko dahil nagsimula ang Vlogcaster sa underground, nag-underground or basement dito sa summer house namin nung wala pa itong Vlogcaster of mini studio. And then nung naging active na ako sa vlogging, so kinonvert ko na yung fourth floor roof deck, yung kalahati nun kasi kalahati yung room ng mga bata at mini office na or studio study room ng mga bata. So eventually yung kalahati ng roof deck ginawa ko ng office. O, dito na nga, the VAD Cave pa rin ang tawag ko dito. Kasi you know, andito lahat ng mga gadgets ko, andito lahat ng mga kailangan ko, and better equipped siya to be a vlogging office or mini studio. So I miss this office kasi alam niyo naman, obvious naman na nasa isang room lang tayo doon sa condo ko sa Zamboanga City. At syempre, this place is my comfort zone. I love Zamboanga, but I love this place more kasi andito nga yung pamilya ko. And syempre, andito yung vlogcasting office natin. The VAD Cave. VAD Cave. <laughs> So, <laughs> and we're located 300 meters above sea level sa tutok ng bundok. So I can see the whole of Metro Manila from here. So we're literally up in the skies. Kumbaga, I'm watching you. I'm the eye in the sky. Ha, di ba? Eye in the sky tayo. So yan, ha? Kaya one of the issues we're following ay dito. Sa mga bago pala, I'm addressing yung introducing my office sa mga bago lang na nasanay na doon tayo sa condo natin, <laughs> sa room ng condo natin sa Zamboanga. Dito hindi pa nga natanggal yung kwan eh, yung Christmas light kasi umalis tayo dito early January eh. So one of the issues we're monitoring from the eye in the sky ay ito nga, ito finally nabigyan na ng pardon si Jed Mabilog. At syempre that amounts to a big insult at sampal kay former President Rodrigo Roa Duterte kasi talaga naman lumalabas na talaga yung katotohanan na nadaan lang talaga tayo sa malaking budol-budol. Tayo lahat na initially naniwala na at sinuportahan yung anti-drug campaign niya. Yung pala, yung baliktad pala ang nangyari, yung mga tao pala, tulad nila Jed Mabilog na kalaban niya talaga ang droga at ayaw niya talaga makapenetrate yung mga drug operator sa Iloilo, ayaw niya ma-operate yung mga Duterte syndicate doon, siya pa ang iniipit, siya pa ang muntik ng pinatay at gamitin laban sa mga kalaban, political enemies ng mga Duterte. And they succeeded. Ha? Ginawa nila yan kay former Senator Leila de Lima. So magaling talaga sila, baliktarin yung mga issue, ha? Just to at isacrifice, ha? Isacrifice yung mga tao tulad ni Jed Mabilog na ganun-ganon na lang papatay na sana nila, at si Leila de Lima ganun-ganon na lang kinulong nila. So, you know, ruthless, evil administration talaga yung Duterte government, ha? At dito we are going to play to you yung interview ni Jed Mabilog sa Teleradyo Serbisyo. Although hindi ko na ipapakita sa inyo yung actual video kasi yung Teleradyo, stricto sila sa copyright, and we understand them naman kasi naghahanap buhay lang rin sila after the closure of ABS-CBN. So sa YouTube, that's why audio na lang ipa-play natin. Pero maganda dito sa interview ni Jed Mabilog, binigyan niya ng detalye sa pardon niya ni President Bongbong Marcos, and also he also gave us a peek into the procedure kung paano siya nakapasok sa Amerika at paano siya nabigyan ng political asylum. And what he said made me realize na di ba recently nung inauguration ni US President Donald Trump, pinagyayabangan yung mga DDS na ma-invite daw, na-invite daw si former President Duterte kahit hindi head of state, na-invite daw sa inauguration, pero si Marcos daw inisnab, <laughs> initsapwera ni Donald Trump. Although fake news na fake news yun kasi wala naman head of state ang na-invite talaga. Puro mga ambassadors from different countries lang na para maging representative of their prime ministers and presidents in their respective countries. Pero yun, pinapalandakan nila na wala daw, outside the Kulambo na daw si Marcos kasi Joe Biden boy daw ito. Samantala si Duterte ay MU daw, MU, BFF ni Donald Trump kasi hindi naman daw sila nagkainsultuhan nung time ni Donald Trump. Hindi naman daw ininsulto ni Duterte si Donald Trump kagaya sa ginawa niya kay former US President Barack Obama or kay sa Papa. So, kumbaga meron daw si okay daw sila ni Trump noon, ha. So better than daw Marcos. Kasi Marcos daw outside the Kulambo, si Duterte in daw kay Trump. So lagot daw si Marcos. Eh ngayon sa interview ni Jed Mabilog, lumalabas na bad trip na rin, posible bad trip na rin si Duterte. Bistado na si Duterte sa mga EJK at illegal drug activities na bistado na sa Amerika. Ha? Kahit hindi miyembro ang Amerika ng ICC, pero nakikita ng Amerika yung mga nangyayari dito. At sila kumbinsido na pumapatay talaga ito ng kalaban si Duterte dahil sa drug issue. Kaya binigyan nila ng political asylum ito si Jed Mabilog. Yan ang implikasyon niyan. I don't know the US system, pero parang when it comes to political asylum, it goes all the way up eh. It goes parang kailangan may clearance ang presidente ng isang bansa kasi giving someone a political asylum, for example, nung binigyan ng political asylum si Jed Mabilog ng Amerika, pwede magalit si Duterte dito eh. It has international repercussion kung sino ibibigay, tulad si Assad, di ba? Binigyan ng asylum ni Putin. So lahat ng mga kalaban ni Assad ay galit na rin kay Putin, ganon. So ganon rin kay Trump, bakit ang tanong nung first term niya or unang sabak niya sa pagka-presidente, bakit binigyan niya ng asylum si Jed Mabilog or ng State Department? So kumbinsido rin sila even as early as that time na si Duterte talaga behind sa mga killings at kung hindi nila bibigyan ng asylum at pababalikin rin si Jed Mabilog sa Pilipinas, eh di kwan talaga siya, papatayin siya. So yan ang magandang implikasyon dito sa kaso ni Jed Mabilog. So hindi pwede ipagyabang ng mga DDS na in si former President Duterte at out si President Marcos sa Trump administration. Although we will know in the coming days. Pero for now, mali yung sinasabi nila na outside the Kulambo si President Bongbong Marcos. Ang tingin ko pa, si Duterte pa, siguro kung hingi siya ng political asylum doon o si Sara, baka hindi sila igagrant dahil alam na yung mga EJ case nila, alam na yung mga illegal drug activities nila. O sige, i-play na natin ha yung interview dito ni Danny Buenafe na mga kaibigan ko sa ABS-CBN dati <laughs> na ngayon sa Teleradyo Serbisyo, dito sa interview niya kay Jed Mabilog at bakit umiiyak na si Duterte dahil dito.
Much. Ano, Mayor, nandiyan ba kayo sa Iloilo ngayon? Oo.
Yes po, nandito po ako sa Iloilo ngayon, sir.
Oo. Oo. So kahapon, merong balita, kinonfirma rin sa amin na yung palasyo daw eh nag-grant na ho ng clemency sa inyo, Mayor Mabilog, dahil nga dati, di ba, eh parang <laughs> pinalanganan kayo ni dating Pangulong Duterte na dito sa illegal drug trade. So ano ho ba ang initial reaction niyo dito sa clemency from BBM? Oo.
Ang una po, nagpapasalamat po ako sa kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Mm, mm,
na ibinigyan po tayo ng executive clemency at saka doon po sa kanyang
mm, mm,
letter po ay sinabi na ang executive clemency ay isang exercise po with the objective of preventing a miscarriage of justice or correcting a manifest injustice.
mm. Oo. Mm,
Kaya po talaga po sa administrasyon ng Marcos administration, meron pong hustisya.
mm, mm. Oo.
Talagang umiiral po yung hustisya.
Oo.
At sunod po, doon din po sa kanyang justification sa pagbibigay ng executive clemency ay nakasulat din po na 2014, 2015, 2016, and even 2017 during the time of former President Duterte, ay meron po tayong mga recognitions and awards sa ating illegal drug campaign sa lungsod ng Iloilo.
Oo. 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 Oo.
So gusto ko lang po na ipapaalam po sa inyong pong sa lahat na nakikinig at saka nanonood po sa inyong programa na talaga I have never been involved with those what has been accused of me of.
Mm. Hmm. Mm. Yes, oo.
And I would like to thank again the President through Executive Secretary Lucas for
Oo. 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 Hmm. Hmm.
recognizing po all these efforts that had been done during my term when I was mayor po of Iloilo City po.
Hmm. Mm. Yeah. Oo, kasi napanood din namin, marami talaga nakapanood sa inyo nung nag-testify pa kayo, di ba, sa House or Senate yata, basta sa Congress hearing, eh talaga namang, eh, di ba, eh, masamang masama ang loob ninyo noon na nadawit yung pangalan ninyo. And for that, eh, para lang doon sa mga hindi pa masyadong alam yung background ninyo, eh, kayo eh, nagpunta ng Amerika, you sought for asylum. How long did you stay in the US? Tama ba? 7 years ba? Tama ba, Mayor?
Yes po, I stayed in the US.
Oo. Oh.
I was mayor po for 7 years and I did not return for 7 years.
Oo. Oo.
I was granted by the US government political asylum po, me and my family po.
Oo. Buti na lang. Buti na lang, panahon pa nung ano yon. Eh ngayon kay Trump, bawal na yata yung mga asylum. <laughs> Medyo mahirap na mag-seek ng asylum.
<laughs>
Anyway, depende sa case, no? Oh. Oh.
Actually po, Sir Danny, pumasok po kami and we were granted asylum during the term of, yes, President Trump po.
Oh. Ah, panahon pa niya, no? Oo, Trump. Oo, tama.
Yan.
Oo.
So, I think
<laughs>
Oo.
yung asylum, tinitingnan naman nila kung if you really deserve it.
Oo. Oo.
It took about 15 months before this asylum was granted to us.
Oo. Oo.
So talagang they have to check, they have to investigate, they have to
15 months.
Oo.
really see that you are truly deserving of the asylum.
Oo, tama. Oo.
Unlike yung administration po ni Biden, I think they were giving the asylum left and right.
Oo. Oh.
But during the time of President Trump, they were giving, until now, they are giving for as long as you truly deserve it and you meet the requirements for, and you meet the requirements for political asylum.
Oo. Oo. Basta justified, no? Oo. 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 Back then kasi talaga nakita naman nila talagang there is a danger to your life, no? Talagang when you go back to the Philippines, eh, knowing, di ba, syempre ang temperament noon ng politics, eh, it could happen.
Yes.
Anything bad can happen to you. So yun, based on the assessment then, eh, talagang you were granted asylum.
Yes.
Pero anyway, oo.
Yes, Sir Danny. And as a matter of fact, Sir Danny, hanggang ngayon, kahit thankful again ako sa presidente, pero I have never had any
Oh. Oh. Nandun pa rin ang ano, pangamba? May pang
So yun ang pinakamahalaga doon.
Na of course, happy tayo. Binigyan na siya ng clemency ni President Bongbong Marcos na talaga naman insulto at sampal kay Duterte. Pero ang significance dito, yung sinabi ni Mayor na it took them 15 months. Kumbaga ni-review talaga ng Donald Trump administration yung kaso niya. At nakita nila <laughs> meron talagang dahilan na papatayin siya. At papatayin siya dahil nilalabanan niya yung mga extrajudicial. Kasi siyempre, ang Amerika meron ambassador dito, meron pa nga siguro dito nakakalat mga CIA, ganon. So alam nila, they know what is really happening. Kaya hindi pwede ipalandakan yung mga DDS na napaka-close or good si Duterte kay Donald Trump. Imposible yan kasi si Donald Trump, tingnan mo, yung Hamas nga inorderan niya na i-release nyo na yung mga hostages ng Israel, kung hindi there will be hell. <laughs> There will be hell to pay in the Middle East. Kumbaga guguluhin niya yung Middle East. Meron naman mga bagay-bagay kay Trump, hindi ako suportado, pero alam ko lalo na dito sa issue ng Pilipinas na nakikita niya na hindi talaga tama yung ginagawa ng Duterte administration noon. Kaya yung isa sa mga number one biktima sana at number one enemy ng Duterte administration na si Mayor Jed Mabilog ay binigyan niya ng pardon. Noon pa yun na bago-bago pa lang lumalabas yung balita dito sa mga extrajudicial killings. Eh, lalo na ngayon kasi ngayon mas klaro na yung may clearer picture na tayo na 30,000 namatay. Meron ng kaso sa kuwan na, umuusad na yung kaso, malapit na maglabas ang arrest warrant ng International Criminal Court, di ba? So tama rin nga yung host si Danny Buenafe na stricto talaga ang Trump administration sa pagbibigay ng political asylum. In fact, apektado tayo diyan. Apektado tayo diyan. Dahil sa Marcos administration na tinutulan rin ng Duterte administration, ng Duterte mga chuchua including Sara Duterte, tinutulan nila yung kwan, tinutulan nila yung may lakad kami. Oh, tinutulan nila yung kwan, yung paki-close yung pintuan. Tinutulan nila yung Kaya nga may <laughs> vlogging office tayo dito. <laughs> Ginugulo pa tayo. Tinutulan nila yung pag-process dito ng mga Afghan refugees, yung mga allies or mga workers ng Afghanistan na ngayon na take over na ulit ng mga Al-Qaeda, so or ng mga ano yun, yung terrorist group doon. And then dito sila ipoproseso sa Pilipinas. So pumayag na yung gobyerno natin dito ipadala sa Pilipinas, and then pinoproseso na yun, sa isang lugar yung mga visa nila. Tinitingnan din kung karapat dapat pumasok sila sa Amerika. So yung naproseso na, papuntahin na sana Amerika. Alam nyo anong ginawa ni President Donald Trump? Pinatigil niya. Ibig sabihin, naipit dito, parang purgatorio, naipit sa purgatorio yung mga Afghan refugees, yung mga allies ng mga Amerikano na ngayon pine-persecute ng mga terorista doon nung umalis ang Amerika doon o umalis yung American forces. So kumbaga ganun si Trump ka-stricto sa pagbibigay ng political asylum. Pero dito, sa kaso ni, although umabot ng 15 months, pero binigay pa rin dahil paniwalang paniwala si Donald Trump na guilty talaga si Duterte sa mga kaso niya sa extrajudicial killings at saka sa mga drugs. Sige, tutuloy natin itong issue na ito. Thank you very much everyone for watching. May lakad pa kami. Mucho y más gracias a todos and see you in my next vlog.